Ang babae kapag nabuntis ay may siyam na buwan para alagaan ang kanyang sarili at maghanda para sa kanyang baby. At minsan kasama na dito ang pagnakaw ng sasakyan. Noong Sabado ng hapon sa Dearborn Heights, Michigan, apat na tao ang nagdesisyong nakawin ng isang truck. Hindi naman nakakagulat na mabalitaan ang pagnakaw ng sasakyan, pero isa sa apat na suspects ay siyam na buwan ng buntis. Hinabol ng pulis ang mga magnanakaw at ang ginawa ng driver ay tumakas sa pamamagitan ng pagmaneho sa maling panig ng kalsada. Dahil napakabobo ng kanilang escape plan ay hindi nakatakas ang mga suspect at ang truck ay nag-crash sa isang poste ng telepono. Ang tatlong suspect na hindi buntis ay nagtangkang tumakbo pero nahuli pa rin sila ng pulis. Ang nag-iisang buntis na suspect naman ay hindi nakatakbo at muntikan pang manganak sa eksena ng crash. Naaresto ang apat na suspect at ang buntis na babae ay nanganak sa isang nalalapit na ospital. Okay yan, kasi paglaki ng anak niya, pwede niyang ikwento kung paano siya pinakilala sa mundo ng kanyang napakagaling na ina.